Magbenta sa masa, dapat mura yung produkto mo, dapat may benta ka araw-araw, kahit maliit ang tubo, basta may benta ay ayos na yan. Yan yung payo na sinasabi ng iba. Yo, what's up? Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur at uh, maraming beses na ako at ilang taon na akong nagbenta ng mura na ang target ko ay ang masa. So, taong twenty seventeen, nag-start ako ng business, ang sari-sari store business. At sa negosyong yan, eh, malala talaga ang labanan sa price war o pababaan ng presyo. Kaya nung nag-start ako dyan, eh, sinun-, sinunod ko yung payo nila na magbenta sa masa at dapat mababa lang yung markup natin. At nung nag-start rin ako ng beef pares business, sinunod ko ulit ang payo na sinasabi nila na dapat mababa lang yung patong ng produkto mo, dapat hindi mo mamahalan, dapat ibenta mo sa masa yan kasi kahit konti lang yung tubo mo, kung marami na ang bibili ay ayos le-, ay ayos lang. So siguro mga apat na taon kung ginagawa yan, ang magbenta sa masa, ang, ah, pagsilbihan ang masa, bentahan ang masa, dapat mababa yung presyo ng produkto mo. At so, hoy Scarlett, ba't nandito ka pa? Oh, andito pa si Scarlett, oh, makulit. Sina, sina, matulog ka na doon. Oh. Tapos, ang isa sa masasabi ko dyan is, napaka walang kwentang payo yan. Napaka walang silbi yan. Wala yang kwenta kung malaki ang negosyo ang gusto mo. Kasi kung yung titingnan, yung negosyo ko, sa experience ko, yung sari-sari store business ko, ten to twenty percent lang markup ko sa bawat produkto. At nung nag-start ako ng beef pares business, ganun din. ten to twenty percent lang din ang markup ko sa bawat produkto na ginagawa ko. So, ang sinasabi lang magbenta sa masa, eh, hindi ko nagagamit kasi walang kita, walang matitira na pera pang reinvest sa ginawa kong negosyo. Kaya ang nangyari is apat na taon akong puro lugi dahil sa payong yan. Pero noong twenty twenty-one is nag-start kami ng business ko kasama ang aking asawa at ito yung salon, ang Zel Salon. So sa ganitong negosyo ay ang ginawa namin ang kabaliktaran ng pinapayo ng karamihan, no? So sa negosyo namin is hindi kami nagbenta sa masa, ah, hindi kami nagbenta ng mura. Yung produkto namin ay target market namin ay nasa mga middle class talaga. Yung medyo mahal kasi yung serbisyo namin eh. Kadalasan sa mga price namin is na mga one five to two thousand to five thousand pataas. So sa ganyang setup ng negosyo namin is tinanggal namin yung walang kwentang payo dati. Kung sa iba gumagana to, sa amin hindi to napagana at masasabi kong walang kwentang payo yung magbenta sa masa. Pwede yan kung bilyonaryo ka na, pwede yan kung wholesaler ka, pero kung nag-uumpisa ka pa lang at yung capital mo ay inutang mo pa or pinag-ipunan mo pa at gusto mong mapalaki yung negosyo mo, tapos kakarampot lang yung tubo mo o markup mo, tapos uh, kakainin pa yan lahat ng expenses at lahat ng mga bayarin, eh hindi gagana yung pinagsasabi nilang magbenta sa masa. Ang experience namin eh mas magalupit talaga kung lupitan mo yung produkto mo, galingan mo yung serbisyo mo, gandahan mo pa, magbigay ka ng value sa nawala sa market, nawala sa o nawala sa kalaban mo. So yan yung ibibigay mo. Huwag mong hayaan na diktahan yung negosyo mo sa presyo na gusto ng sinasabi ng iba, na pinapayo ng iba na ganito dapat ang negosyo. At kadalasan dito is yung nagpapayo pa dito na magbenta sa masa, iyon naman yung mga taong walang negosyo o naririnig lang nila sa iba o naikwento lang din sa kanila. Pero ang totoo naman, paano ka lalaki ng iyong negosyo kung kakarampot lang yung markup mo? Yung pagbenta mo sa masa, oo nga, hindi naman masama yan, pero yun na nga, mahirapan kang kumita, mahirapan kang makakuha ng profit o na magagamit mo pang reinvest kung gusto mong palakihin ang iyong negosyo. Kaya ang masasabi ko lang is, yung payong magbenta sa masa is wala yang kwenta. Mas maganda pa rin kung magandang produkto, malupit na serbisyo, malupit na produkto, kahit mahal pa yan, ang daming uh, bibili dyan. Kahit na sample lang natin sa bag, oh, ang daming bag na ukay-ukay. Uh, hindi naman gaanong uh, masasabing mabenta yan. Dito kasi kami sa dagat at tinitingnan ko yung anak ko bumalik sa room namin. So, sample lang natin sa bag, di ba? Merong bag na ukay-ukay, tig isang daan. Meron ding bag na tig sampung libo, meron ding tag isang milyon. Pero kung titingnan mo, bakit nabenta yung tig isang milyon, tig sampung milyon na bag? Di ba? Ba't ka magbebenta ng mura, eh pwede ka namang magbenta ng mahal. At si-, sinisigurado ko sa'yo kung ang benta mo sa isang bag ay isang milyon, kumpara mo sa isang daan, ah, hindi, hindi mo pa nabenta, kailangan mo pang mag-promo. one hundred na nga lang yung presyo, magma-mark up, ah, mag-sale ka pa ng fifty percent off. Oh, at ang nangyari, hindi pa rin nabenta. So, isa lang masasabi ko dyan, kung gusto mong magbenta sa masa, magbenta ka sa masa, pero para sa amin is pinapanindigan talaga namin na mahal yung produkto namin, mahal yung serbisyo namin kasi uh, dyan lang naman talaga nakasalalay sa kung ano yung pinag, pinagdesisyonan mong presyo. Kung gusto mong magbenta sa masa, eh di dyan ka, masaya ka dyan o ayos lang yan. Pero sa amin talaga is kailangan naming magbenta ng mahal. Kailangan naming malupit yung produkto namin, malupit yung serbisyo namin para makasingil kami ng mahal at nang sa ganon is meron kaming gagamiting pera pang reinvest sa anumang pagpapalaki ng aming negosyo. Yan lang ang masasabi ko ngayong gabi at napakaganda, napakalawak ng area dito at Monday na Monday ngayon walang tao. So napakasarap pag mamasyal ka ng Monday, o di ba? O kami lang dito ng asawa ko at ng anak ko dalawa. So sana ay uh, naintindihan niyo yung konting mensahe ko para sa mga baguhang negosyante para hindi kayo maligaw sa maling payo na pinagsasabi ng ibang tao na hindi naman marunong magnegosyo. Yan lang, magandang gabi. Bye-bye. Trabaho-trabaho pa talaga ang pagnenegosyo.